Ritual upang magdusa ng husto ang ex o partner mo sa ginawa niya sa iyo. Ikaw ba ay niloko ng isang tao, pinaikot-ikot gaya ng iyong ex o partner mo, pinagtaksilan ka at niloko, katulad ng pangloloko niya sa iyo pagdating sa pera, o nagsisinungaling siya sa iyo, may ibang babae or lalaki, at wala siyang care talaga sa iyo, at gusto mo na siya ay magdusa ng husto sa ginawa niya. Hello mga ka-spell, panibagong araw, panibagong ritual na naman ang aking ibabahagi sa inyo para sa mga taong nanakit sa iyo ng husto or nang iwan din sa iyo. Disclaimer lamang po tayo na ang bidyong ito ay para lamang sa mga buo ang paniniwala at walang katiting na pagdududa. At kung ayaw mo sa mga ganitong video ay skip mo na lamang at humanap ka ng ibang gusto mo. At sa mga gustong magpatuloy ay tapusin mo lang din ang bidyong ito upang magawa mo ng tama. At kung ikaw ay bago or napadaan lang din sa channel ko, ay inaanyayahan kitang i-click ang subscribe at notification bell sa baba. Nang sa ganon ay update or mauna ka sa bago kong videos na i-upload. Ang pamamaraang ito ay napakabisa, kaya dapat wag mo din itong paglaruan. At dapat bago ka gumawa ay buo dapat ang iyong paniniwala upang makamit mo ang bisang iyong ninanais. Pwede ito sa babae sa babae, lalaki sa lalaki. Basta't siguraduhin mo na ang taong gagawan mo nito ay yung taong nanloko sa iyo, tulad ng iyong ex o partner mo na dalawa lang pala kayong niloloko niya or sumama siya sa ibang babae or lalaki or nilustay ang inyong ipong pera nang hindi mo alam. At sa pagkakataong ito ay gusto mo na siya ay magdusa ng husto sa ibinigay niyang sakit sa iyong kalooban, physical or mental. Gawin lang ito sa araw ng Martes. Mainam na gawin sa gabi bago ka matulog. Basta't bago mo gawin ay mag-focus ka. Dapat walang ibang makakakita or makakaalam. At dapat tahimik ang lugar na iyong paggagawan mo ng ritual na ito, gaya ng iyong kwarto. At kung ready ka na ay kailangan mo lamang ng puting papel na malinis, walang nakasulat.
At pulang panulat gaya ng ballpen or pentel pen. Isang lagayan gaya ng mangkok na aluminum o plato. Wala kang ibang gagamitin kundi aluminum na lalagyan. Kailangan din natin dito ng isang posporo o lighter kung anong meron kayo sa inyong bahay. Isang dahon ng laurel. Pag ready na ang materyales ay mag-focus ka lamang at kunin lamang ang papel at panulat. Isulat ang pangalan ni target sa puting papel. Punuin mo lamang ito ng kanyang pangalan at apelyido. Harap at likod ang iyong susulatan. Kailangang mapuno mo ito ng pangalan at apelyido niya. At ang dahon ng laurel naman ay kuhanin mo at isulat mo naman ng isang beses ang salitang magdudusa ka ng husto kailanman. Pag naisulat mo na sa dahon ng laurel, ay kuhanin mo lamang ang mangkok na aluminum at sindihan ang posporo or lighter at sunugin mo ang papel at dahon ng laurel. Pwede mong pagsabayin na sunugin or mauna ang papel at isunod ang dahon ng laurel. At habang sinusunog mo ito ay banggitin mo ng tatlong beses ang pangalan, apelyido ni target. Tatlong beses din na babanggitin ang salitang magdudusa ka ng husto. At yung abo na pinagsunugan mo na nailagay lahat sa mangkok na aluminum, pagkatapos lamang nito ay itataas mo ito saglit. Pumikit ka at magdasal ka ng iyong nais na magdusa ang taong nanakit sa'yo. Pwede mo ring dagdagan ng mga gusto mo pang sabihin basta't nanggagaling lamang ito sa iyong puso. At gagawin mo lamang ito ay dahan-dahan mong isaboy ito sa labas ng iyong bintana. Kailangang maisaboy mo ito kaagad sa labas bago ka matulog at hayaan mo lamang na ang bisa ng ritual ay tumalab sa taong iyong target. So hanggang dito na lamang mga ka-spell, hanggang sa susunod pong muling mga video. Marami pong salamat sa inyo.